Sabi ba natin na since hindi naman talaga siya nagsalita, since lumabas yung video, hindi pa siya nagsasabi na siya ba yun? Puro mga cabinet secretary, government officials, no? Mako-consider na natin yung hindi niya pagsasalita is best authentication of the video.
Oo, Alam mo, lumampas na yung 24 oras eh. Kung sabi ko nga, ito, usapang prangkahan. Kung usapang lalaki yan, 24 oras hindi ka nagsalita, abay, guilty ka.
Alam na alam ni kapatid na Jason sa yan. Pag ang lalaki, tinanong mo, pag sinabing ng babae ka ba, ang sagot eh, galing ako meeting.
Oo. Oo.
Ibig sabihin, umiwas sa sagot. Ibig sabihin nun,
Oo, kaya ako, noon pa man, pagka may duda na yung partner ko, duda pa lang inaamin ko na.
Oo. So, kaya nga yung sa ating Pangulo, yes or no lang naman eh. Mapakahirap po ba nun? Hindi naman ibig sabihin sumagot ka, eh, inaano mo na yung tanong. Eh, yes or no. At ang maganda doon, para matapos na tong issue na to, ang daming issue nito eh. Totoo ba yan? Hindi totoo? AI yan? Di fake? O kung ano man. Magpa-test na. Para tapos na. Di ba? Yun lang naman yun eh. Tapusin na natin tong issue na to. Magpa-test ka.
Ako nga, ano ko, Banat By, binovolunteer ko na nga lahat ng facilities ng SMNI kahit hindi pa ako nagpapaalam sa board of director eh. Oo, i-cover namin live. Oo, sa buong ano, para makita ng taong bayan, no? Hindi lang, especially yung 11 million na OFWs.